Yun oh, kumusta mga kalapatid, mga kapatid, mga kabrukoto? So ngayon, set up na ulit. Yan oh, tatlong crate yan mga kabrukoto. So maluwag na ulit yung mga ibon natin. Dahil nandito na nga ulit ang ating alagang truck na napahamak. <laughs> Alright, alright. So, pinapainit ko lang saglit yung truck natin. Ay, si Ama nandun sa loob. Mamaya makikita niya, nandyan. Ayun oh. <laughs> Hindi natin makita. So, painit lang natin ito kahit mga 5 minutes. Tapos lalarga na tayo. Tapos habang nagkakape. So, yeah. Good luck sa mga ibon. 51 miles. Tapos, dire-diretso na natin to. Pero itong darating na Saturday na naman, grabe, parang papangit na naman yung weather natin. Pero basta maganda yung weather, tuloy natin yung training hanggang sa ma-meet natin yung 100 miles activation. And then dire-diretso na. So, yun nga lang, abutin na tayo ng January sa race natin. Pero okay lang yan. Ang importante, matuloy lang yung ating nasimulan. Alright, so tara, let's go. Kape tayo. Yun oh. Balik na naman tayo. Tag dito, road training. Yan. Ito, malapit na tayo sa ano ulit, sa tawid dagat. So, good luck sa mga ibon nyo. Dire-diretso na tayo ngayon. Kumbaga, ano lang, natenga lang tayo dahil nga yung truck natin is napahamak. But ito, nandito na ulit. And then, tuloy-tuloy na. Pero bukas tsaka Friday. Ano ba ngayon pa? Wednesday, di ba? Thursday, Friday, Saturday. Ano na naman, tawag dito, makulimlim. Pero bukas sakto lang. Kaya pwede pa tayo bukas. And then, Sunday or Monday, babalik tayo ng 51 miles, tapos abante na tayo. Alright, so tara, let's go. Balik na tayo na. Ang ganda ng liwanag dun, oh. Dito madilim pa, oh. Yan. Diba? Papunta tayo ng ano, kung saan sumisikat yung araw. Alright, drive na muna tayo. Let's go. Yun, finally. Yan. Dapat dito tayo ng almost 1 hour drive. Dito na tayo mga kaburuto. Yan o. Crestview, nice beach. Yan, pasok tayo dito. Tapos dito lang tayo sa may bungad. Dito sa may malawak na ano, area.
Sakto, maganda na yung ano, yung araw. Kumbaga litaw na siya. Pero syempre dito sa kabila hindi pa masyado. Ano, sakto lang dito sa kabila. Pero okay na yan, all goods na yan. Doon tayo. Alright, balik ako. Check, 6:26. So mamaya-maya na tayo magre-release dahil medyo mababa pa yung ano natin, yung araw. Yan. Ito siya. Yan. Okay na. Yan. Maliwanag na rin pala. Pero mamaya-maya na ng konti. Wait lang natin yung araw umangat. So nandito yung mga ibon. Yan oh. Maluwag na maluwag ngayon ang mga ibon natin. Yan oh. Yan oh. Gising, gising, gising. Diba? <laughs> Ayos. So, didiskartehan ko yung ibabaw na ito. Tatakpan ko kasi nga syempre pag nabiyahe tayo baka napapersa yung mga nasa taas, kawawa naman. Alright, alright. Tapos dito, papatanggal lang natin to kaya ma. Tapos sa ilalim, ganun din, maluwag din sila dito sa ilalim. Nagdala ko ng extra tali ng mga ano natin kasi syempre baka ano eh, kailanganin pa natin. So just in case lang yan. So mamaya-maya siguro palagay ko mga 7 ay mga 6:40, mga 10 minutes, okay na yung mga ibong goods na yan. So ngayon medyo madilim pa kasi oh. Alright, kasi lumalamig na. Alright, so tara, let's go. Pahinga muna tayo. Alright, so ayun na nga, bali 6:38 na mga kaburo ko to. And then naalis na niya yung mga tawag dito, mga tali-tali rito sa kanya-kanyang pintuan para i-ano na sila.
Di ba unahin? Lahat baba.
Ha?
Ano unahin?
Kahit saan dyan. Tapos sa setup ko lang ano natin, yung camera natin dito para maganda ulit yung views natin. Alright, so good luck sa mga naka-entry dito. Setup ko lang muna. Woo. Ako na sa taas.
Hindi ko na kaya nga sabi ko. Hindi na lang. Sabi ko dalawa ko, hindi na yan.
Okay.
Ako sa kabila, nakamoto mo yun?
Yo, bukas na natin. Let's go, let's go. Go!
Awat, dumi na yung ilalim nila, oh.
Para.
Ganda.
Yun, malinis. <laughs> Okay. So ito na mga ibon natin. Yan, good luck. 51 miles, Crestview. Yan, ito sila. So, tingnan natin kung sino yung mga umano dito, dito lang sila, oh. <laughs> Sino yung mga ano dito, pipiglas. So, all good sa yung mga ano natin dito. Maganda na yung ano nila. Tag dito, labasan. Ayun sila, umangat na. Yun, oh. Tapos, may muwalay kaagad dalawa. Ayun, oh. Wala nang pakialam dito, kumalas na. <laughs> Ang galing, ah. Okay, nasa ano sila, tamang direksyon sila mga kaburukoto. Alright, so tara, let's go at magpapagas pa kami.
So yun na nga, kakarating lang natin mga kaburukoto.
And then, nauna tayo rito ng bahagya. Tapos, meron kaagad ako nakitang isa. So, grabe, tumagos tong isang to. Kanino kaya to? Yun, oh. Blue bar white flight. Parang kaya ano to, kung di ako nagkakamali kay ano to, tag dito kay Kuya Pena. Yan. Penalop. Tingnan natin kung sa kanya nga. Grabe, solo clacker to. Yan. Dito tayo may... Ayun o, nag-iisang white plate lang sa isang pakpak lang. So, yan yung palatandaan ko kay Kuya, no? Kay Kuya Pena. Yun o, nakaikot pa siya, oh. Yun, oh. Woo! So, tingnan natin pagkaklak niyan. Grabe, tumagos. Kasi dalawa yung ano eh, dalawa yung kumalas kanina. Alright. Ayun, oh, pumasok agad. Tingnan natin kung hindi ako nagkakamali. Solo clacker. Ay, sa kanya nga. Yeah, di na na. Ayun, oh. Tibay mo, boy. Ano, girl. Yun, oh. Solo clacker. Grabe, napakatibay. Kasi ito yung ano, pagka rumoronda, siya lagi yung ano, yung last na pumapasok. Kasi grabe yung layo ng inaano niya, ayun, oh. Penalop. Grabe, tingnan natin kung gaano katagal yung ano, yung mga susunod. Lamig kasi. So siguro, tag dito nilalamig yung mga ibon. Yan, nag-enjoy sila ng liparan. Alright, so tingnan natin kung gaano katagal bago may umano ulit. Tag dito, lumitaw. So yun nga, meron ulit lumitaw, dalawa. Ano kaya nangyari sa mga ibon natin, no? Bakit kaya naging ano, tag dito, paunti-unti yung datingan. Ayun, ganda ng ano nyo, landing nyo. Baka nagkahabulan pa sa ere, no? So malalaman natin mamaya kung anong oras uwi yung mga isang ano, isang bugkos. Meron dito, dalawa na. Yan. I think si ano to, yung grizzle na nahok dati. Ayun, no? Si Bon. Bon yung pangalan niya sa ano eh. Sa ito pa isa, oh.
So, tingnan natin sa clock kung sino yan. Alright, ito, kilala ko na to talaga si Bon yan. Alright, so good luck mga kabaro ko to. Abangan natin yung iba. Yun, no?
Kabal. Ito ang dalawa.
Almost ano, 2 hours. Grabe, tagal. Ano kaya nangyari sa kanila sa ano, sa yung papawid? Yan, no? Yan sila. Tapos meron pang maaligid na kalaban.
Dalawa.
Yan, no?
Ayun na. Baba na, baba.
Alright, tingnan natin. Bilis, bilis, bilis.
Pasok na, pasok, pasok, pasok. Uy, kalaw.
Ganda lang ano.
Pasok na. Ay, ayun ang kalaban, oh.
Kalaban ba yan? Kalaban, kalaban.
Hindi.
Ay, hindi, hindi.
Puta, kalaban eh.
<laughs> Kulay brown kasi. Pasok, pasok.
O, teka na.
Grabe, parang di man lang sila lumipad.
Hindi mo na ito para mapansin kalaban, mabubog
Oh. Ayan si Ama. Pasok, pasok. <laughs> Kasi may kalaban, dalawa. Ah, kanina pa eh. Nahabol yung isa kanina. Tapos ano, tawag dito. Medyo <laughs> kabado eh. <laughs> Kaya bilis oh. Baka naging ano to, na headwind siguro itong mga to. Pero ganda ah. Parang di man lang sila lumipad ah. Ayun oh. Kita-kita, diba? Ay, sumpa natin. Ayan nyo. Hmm? Ayun na. Ayun na, kalaban nga. Yun, ayun oh, may hinabol oh. <laughs> Ang kulit pa, hinabol. Ayun oh. Ayun, ayun oh. Padapuin mo muna dyan. Lipad, lipad, lipad. Ayoko bugawin eh. Gusto ko yung kasi pagka binugaw mo, matataranta sila. Hindi katulad na sila yung kusang iilag, alam nila yung gagawin nila. Dumapo ba dyan? Ayun, ayun, ayun oh. Laki oh. Alright, let's go. Kulit ito. Ang kulit, ang kulit. Ang kulit. Grabe, ayun na, dalawa na. Nagpaplano na ito mag-asawa. Ayun oh. Ito yung ibon natin, ayun oh. Inikutan na nila. Yan, ito yung mga ibon natin. Tapos ito yung mag-asawa. Ayan oh. Nag-uusap siguro itong dalawa kung anong strategy gagawin nila. Ayan oh. Isa, dalawa. Alright. Yan sila. Tignan natin kung anong gagawin nila sa mga ibon. Ayun oh. Mag-asawa to sigurado eh, oh. Baka may mga young bird na itong mga to eh. Ito yung mga ibon natin. Yan. Okay, abang-abang lang tayo. Update ko kayo sa pagbabago. So yun na nga mga kaburo ko to, bali sa haba-haba ng ating paghihintay sa ating mga warriors. Kulang pa tayo ng 10. Grabe. Ikatlong beses na nila sa 51 miles pero di ko alam kung bakit sila nahirapan.
Okay naman yung weather kasi maghapon naman ganito, tahimik lang yung ano, yung kaulapan. Medyo malamig nga lang ng onte. Ay, ay, ay. So, ay, ito meron pa isa. Ayun oh. Ito may humabol pang isa. Ang nangyari, ano, tawag dito, umuwi mga ibon. Ano, tawag dito, paunti-unti na. Pa isa-isa, dalawa, tatlo. Ganyan na yung mga uwian nila. So, meron na tayo ritong 86. Ito pang 87. Yan. So, meron pang isang oras bago lumubog yung araw. Sana at least maka 90 tayo. Tapos bukas abangan natin yung mga hindi makakauwi. So, wala tayong magagawa. Di ko rin alam kung bakit. Siguro dahil sa natengga sila ng ilang araw dahil sa sama ng panahon. Tapos, tawag dito, binalik natin sila sa 51. So, di ko rin alam kung ano talaga. Tulad ngayon na bukas, medyo makulimlim na naman. Tapos Friday, tapos Saturday, uulan na naman. Ito, ganda ng ano nyo. Alright, so sana magano, tawag dito, gumanda na yung panahon natin. So ito pang 87. Yan o. 87. Yan. So tingnan nyo kung sino to. Blue check. Blue check siya. Tingnan rin natin kung sino tong ano na to. Ayan o, ganda ng ano niya, dive niya. Uy, bumilis. Baka kalaban, baka may mga kalaban pa rin. Huwag naman sana. Pagod na yung ibon. Yun o, ganda oh. Alright, so tingnan natin. So ito pang 87 natin to. Hintay lang natin pumasok, sabay silipin natin. So sana meron pang mga sumulpot. Dahil tawag dito 90, ano lang ibon natin eh, 90 pa, 96. Nagkakaubusan. Grabe, wala pa tayo sa ano. Wala pa tayo sa activation. Hindi pa siya pumapasok. Papasukin lang natin. Sana may mga lumitaw pa no, bago tayo tuluyan maabutan ng dilim. Alright. Ay, ay, ay. Hindi ko rin alam kung bakit. Ano, nilalamig sila oh. Yan. Ayun, umilag pa. So, nailang. Pabayaan lang muna natin. <clears throat> Ayan, ganda oh. Yan, ano nangyari sa'yo kapatid? So yung pinaplano natin, eh, sineset up na natin dito. Pasok na, pasok. Kak, kak siya, kak. Si Bruno may nakikita na namang kalaban siguro yan. Ito mga ibon natin. Yan. What's up, what's up? Pasok na kayo doon. Siguro nagkahubulan sa ere siguro kaya sila nagkawatak-watak. Pwedeng ganon. Pumasok na ba? Di pa rin yata. Tingnan natin kung pumasok na. Ayun, pumasok na. Okay, okay. So tingnan natin. And then shoutout sa ano natin. Sa pang 87 natin. Yun. Ano siya? Oh? Yan, pang 87. Kain ka agad. Gandang ibon, no? Bihis na. Pero ang problema is, di ko alam kung bakit nagkaganon. Okay naman yung mga ibon natin. Hindi naman pwedeng nabigla dahil tawag dito, pangatlong beses na nila ron. So sa mga ano, sa mga kaburukoto natin na baka meron kayong idea, comment lang kayo para meron din tayo kaalaman. Alright. So dito ko na muna siguro tatapusin yung video natin. Yan. Meron tayong 87. Sabay update ko kayo sa susunod na vlog natin. Alright. So yun na nga. Hanggang sa muli. Ako nga po pala ulit si Brown G. At welcome sa akin channel. Peace out.